President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginpangunahan ang rice distribution sa mga benepisyaryo sa probinsya sang Capiz, Antique kag Aklan. Sa pinakaulihi nga update, makaupod naton si Zen Kilantang live sa Kalibo, Aklan. Zen?
Jer, 3,000 ka 4Ps beneficiary sa Western Visayas ang nakabaton sang ayuda sa pagbisita ni PBBM. Diri sa Kalibo, Aklan, 1,000 ka mga benepisyaryo ang nakabenepisyo sang bugas. 1,000 nga 4Ps beneficiary sa probinsya sang Capiz ang nakabaton sang tig 25 ka kilo sang bugas sa distribusyon nga ginpangunahan mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Villarreal Stadium sa Roxas City, Capiz. Sa datos sang DSWD, 679 sa nasambit nga mga benepisyaryo ang apektado sang red tide. Tuman ang pasalamat sa mga ini bangod masobra isa ka bulan naman sila nga nadulaan sang palangabuhian bangod sa red tide. Magluwas sa bugas, naghatag man ang DSWD sang masobra 1.7 million pesos nga seed capital fund para sa 122 ka benepisyaryo halin sa mga asosasyon nga konektado sa catfish kag balot production, retailing, community enterprise kag abaca trading. Sa iya speech, ginmanduan sang presidente ang Department of Agriculture nga padasigon ang proseso sang dugang nga mga bulig, ilabi na sa mga mangunguma. Nagpaandam man ini batok sa mga smugglers nga suno sa iya, isa sa mga kawsa sang paglala sa problema sa ekonomiya. Sunod nga ginpadulungan sang presidente ang probinsya sang Antique. 1,000 ka mga 4Ps beneficiary lakip ang mga naapektuhan sang African Swine Fever sa probinsya ang nakabaton sang bugas. May ginhatag man nga livelihood program nga nagabalor sang 1.4 million pesos para sa mga magagmay nga mga negosyante. Ginmando man sang presidente ang madasig nga konstruksyon sang Paliwan Bridge. Hugot nga seguridad ang ginpatuman sang kapulisan sa pag-abot sang presidente sa Kalibo, Aklan. 1,000 ka mga benepisyaryo gikan sa 16 ka mga barangay sang probinsya ang nakabaton sang 25 kilos nga bugas. Diri ginpahayag naman sang presidente nga ginatinguhaan nga mapabaskog ang agriculture sector pinaagi sa pagpadamo sang produksyon sang palay kag paghatag sang materyales kag makinarya sa mga mangunguma.
Pinaparami din natin ang produksyon ng palay at inaalalayan natin ang mga magsasaka sa pamamagitan ng mga makinarya, mga punla, at iba pang mga gamit sa pagtatanim, pag-ani, pagpapakiskis at paghatid sa mga pamilihan. Samantala, mamimigay rin ang Kagawaran ng Agrikultura ng halos 30 milyong pisong halaga ng tulong upang mapalakas ang pag-aalaga ng baboy at talaba sa inyong lugar.
Mando sini nga matapna ang smuggling sa bugas kag dakpon ang mga nagasabotahe sa agrikultura kag ekonomiya. Nahibaluan nga ang mga ginhatag nga bugas subong nga adlaw ang kabahin sa 42,180 ka sako sang smuggled rice nga nakumpiska sang Bureau of Customs sang nagligad nga bulan.
Jert, magluwas sa rice subsidy, naghatag man ang presidente sang abono, irrigation pump kag hand tractor sa mga mangunguma. Pagkatapos diri sa Kalibo, nagdiretso man ang presidente sa Tangalan, Aklan agud maghatag man sang dugang pa gid nga ayuda gikan sa gobyerno. So far, amo yatong latest halin diri sa probinsya sang Aklan.
Madamo gid nga salamat, Zen Kilantang.